Good morning mga kalodi. Ngayong umaga ay pupunta tayo sa Pateros General Hospital dahil dadalawin natin ang aking friends na sometimes siya ang tauhan ko noon sa aking patahian. Magkasama kami. Ako ang namamahala sa patahian tapos siya ang aking tauhan at dalawin natin. Kumustahin natin kung ano na nangyari dahil sabi nila naputulan daw ng paa dahil sa sakit ng diabetes. Sige, tara na mga kalodi. Samahan niyo ako, subaybayan niyo ako. Okay mga kalodi, aalis na tayo papuntang hospital at titingnan natin ang ating kaibigan kung anong nangyari na. Dahil siguro mga ten to fifteen minutes ang aking biyahe doon. Uh, wala naman traffic ngayon dahil linggo. Okay, tara na. Okay mga kalodi, handa na kami. Galing kami sa palengke, namili kami ng prutas, sari-saring prutas para sa aming kaibigan nga nasa hospital. Pasalubong namin, no. Siguro kasya na ito sa kanya. Tara na! Okay mga kalodi, nandito na po tayo sa room three one one ng Pateros General Hospital. Dinalaw natin ang ating kaibigan, kapitbahay. O, tingnan natin ang kanyang sitwasyon kung paano, kung masaya ba siya sa kanyang sitwasyon ngayon.
Gusto mo pa? Saging pa? Saging? Gusto pa saging?
Napakahirap talaga kung ito ang mangyayari sa bawat Pilipino. Dahil hindi na kumpleto ang ating katawan. Ang hirap kumilos lalo pag nasanayan natin na kumpleto ang ating katawan. Ito, interviewin natin ang ating kaibigan. Tingnan muna natin ang kanyang katawan, oh, mga kalodi. So as in, eh, kung bakit siya naputulan ng paa dahil may sakit siyang diabetes. Ito ay isang mananahi, di ba? Magkasama kami sa tahian dati.
Hmm.
Ayun, ipapaano na tayo manahi niyan kung hindi na kumpleto ang ating katawan? Kaliwa, di ba kanan ang tahi mo?
Kanan.
Ah, kanan. Ah, pwede pa.
Pwede pa.
<laughs> Pwede pa.
Pwede naman.
<laughs> Kailan, hindi ka na pwede magbiyahe-biyahe.
Hmm.
Ate.
Di, ano na lang siya sa bahay.
So, pinasalubungan natin ng prutas para pampalakas ng kanyang katawan.
Yan, di ano mo, di mo yung prutas.
So, ayan. So, naligaw-ligaw pa ako dito dahil ang dami palang pinupuntahang building. Buti na lang nakapasok ako. So, papaano lang tayo ngayon? Eh, di ba, wala ka ng asawa?
Wala ka na asawa, mayroon?
Order na lang tayo.
Wala, wala.
Wala sili.
Wala sa asawa, hiwalay sila.
Oo. So, paglabas mo dito, sinong nag-aalaga sa'yo?
Mga anak ko.
Mga anak mo. Mabait naman sila.
Hmm.
Mas maganda talaga yun ng mga anak, lalo pat may anak na babae. O mga kalodi, oh, yan ang may sakit na diabetes na putulan talaga ng paa. So, ang hirap magkaroon ng ganitong sakit dahil siguro mas maigi pa siguro high blood na lang.
Ayan mo ba? Hmm.
Kasi kung high blood, diretso ka mamatay o tigok kung sakasakali atakihin ka.
Matay.
Pero kung diabetes talaga, kung hindi pa kontento, putulin pa yung kabila. Kung mayroon pa, o minsan pa, siguro hindi mo naagapan, ano?
Bulag ka pa. Hindi nga.
Nung magkasama tayo sa trabaho, eh, okay pa ka, no?
Hindi.
O, ti, o ano, okay ka pa ba noon? O, yung mata mo, nakakita ka pa, no?
Oo, okay pa.
Kasi nananahi ka eh.
Hmm.
Pagkatapos, hindi ka naman inaatake noon?
Hindi, hindi.
Hindi naman. Eh, nung magkasama pa tayo, may asawa ka pa noon, di ba? Hindi pa kayo hiwalay.
<laughs>
Uh, so, hayaan na lang natin yan. Eh, personal na buhay niya yon. Pero yung kanyang sakit ngayon, eh, nakawawa talaga mga kalodi. Oh.
Hindi ano mo. Itanong mo ka ano kung sino ka mo pwedeng magtulong sa kanya.
Oh. Oh, kung sino mang gustong tumulong sa kanya, eh, mga kalodi, eh, eh, i-P M na lang ninyo ako.
Sa wheelchair. Personal assistance.
Oo. Ang nag-alaga sa kanya ay mga anak na lang. Yung asawa niya, hiwalay na siya. Nandito po siya ngayon sa uh, Taguig Pateros General Hospital.
Taguig Pateros.
Tingin pa kanina.
Mga ilang buwan ka na dito, Lord?
Mahigit isang buwan na.
Isang buwan na.
Isang buwan.
So, anong naramdaman mo nung pinutol ang paa mo? Hindi ba masakit? O,
Eh, hindi, nung pag gising ko, yun,
Hindi, four hundred thousand na eh.
ah, pinatulog ka muna.
nakaramdam na ako. Hmm, pinatulog ako.
Pero nung pagising ka, pagising mo, masakit.
Anesthesia. Doon, doon ko na naramdaman may sakit.
Ako, nakita mo.
Masakit.
So, uh, nasaan na yung kaputol mong paa?
Ano ito? Kalamama.
Doon eh, nilibing, binaon ko na, binaon ko na.
<laughs> Nilibing na. <laughs> Ah, dala-dala mo sa inyo o dito lang?
Binaon ko. Hindi, binaon ko na sa sementeryo.
Ah, sementeryo.
Pinakuha kaagad sa akin ng hospital eh.
Eh, bakit sa hospital, sa sementeryo?
Ito talaga ililibing.
Pwede ba doon?
Bubulok na eh, bubulok na eh. Bubulok na.
Ah, sa sementeryo talaga nililibing yun.
Hmm.
Mga kalodi, ang saklap talaga ng buhay ng ating kaibigan.
Wala ko atong pakta na to.
Oh, kumpleto sa katawan siya. Ngayon ay hindi na kumpleto paglabas niya dito sa hospital. Ayan ang nangyayari.
Ano, umalis, tapos bumalik, tapos mama ng Singapore.
Naputol ang kanyang kaliwang paa dahil kinain ng diabetes.
Kawawa talaga siya, ano lang ako sa kanila, ako wala sa
Ang kabila ba, wala bang ano?
Wala.
Wala.
Namaga, maga lang.
Oh, namaga lang siya.
Hindi, Singapore.
Maga, maga.
Ah, ano yan?
Sila Singapore.
Masakit ba siya? Masakit?
Hindi.
Hindi niya mamaya pag Balik ba?
Sa ano yan? Sa creatinine niya.
Ah, ba't siya namamalat siya?
Buti na lang niya oo.
Ay, hindi na sa kalinaw.
Ito pala ang, ang hitsura ng may diabetes mga kalodi, oh.
Gamit niya.
Tingnan mo, oh. Parang nagbabakbak siya, mayroon siyang ano.
Bata kayo mo
Ba't namamalat siya? Oh.
Kami nga ako ba?
Okay mga kalodi, kung sino man diyang mga gininto ang puso, sana naman tulungan niyo siya. At uh, i-P M lang ninyo ako, ibibigay ko sa inyo ang GCash.
Si Jik Jik si Jik Jik. Mama.
Oh.
Pumata siya, mama. Mata rin kagabi eh. Ya, mama. Wala mama.
Siya ay wala ng asawa, wala pa siyang trabaho.
Ano siya? Ya, mata na siya kalong.
Umaasa lang siya sa kanyang mga anak.
Mata na po siya, mama. Mama, mama.
Ilan bang anak niyo?
Tatlo.
Hindi kay nakadlo kay.
Tatlo.
Gusto mo na siya sa dulo, baka naman bitay
Di ba namatayan ka ng anak?
Oo.
lang yan.
Il- yung
Pang-apat. Pang-apat.
Anak ko pag-anan niya ko
pang-apat.
Dalawa lang, tatlo na sana kambal ko.
Oo.
Ako to
Bali nag-apat
Yung,
daw ay tago
eh, may kambal ako.
yung, ah, nagiging
dali dali pero mata na ko.
Pangalawa ko kambal.
apat dahil kambal.
Mama.
Puro na may asawa sila.
Bunso ko, ah, hmm.
May mga asawa na sila.
Nakalagay.
May mga asawa na lahat.
Siya nga, nagulat na kung ando na siya.
O, saan sila nakatira ngayon sa bahay mo?
Lipat, apila na ako barbaro pa.
Ang isa sa Quezon City, ang isa, yung walang asawa sa bahay.
Abot siya dito sa gilid, dili na po. Pila na mo.
Ah, mayroon ka pang walang asawa ngayon.
Ari butang sa ubos niya.
Mayroon anak.
Ako gani.
Pero walang asawa.
Hmm, piniwalay ko sa asawa.
Ikaw ba, makakgamit ka sa gawas, magpakmang.
Ah, ano yung lalaki, babae?
Babae, dalawang anak niya.
Uli rasa.
Ah, may trabaho naman siya.
Pero po siya man. Basta lumata lang siya, mama.
Wala. Wala rin.
Wala siya, mama.
O, sinong nagsusuporta sa inyo?
Wala pa.
Halimbawa na,
Mga anak ko.
Wala siya. Wala siya.
yung mga anak mo nasa nagtrabaho.
Mama, mama, mama.
Hmm.
So, okay naman, sapat naman ng inyong ano.
Mo nang mama? Ay mo nang mama?
Kulang na rin.
Oh.
Kulang din.
Hadlok ko siya magmak. Hadlok siya. Ibang pwede lang anak.
So mga kalodi, kung mayroon man kayong sakit nga diabetes, agapan niyo agad. Dahil iyong kapatid niya, mayroon din yatang diabetes, ano?
Kuha ko nila oh. Kauna na to.
May diabetes din ito, kaya lang nakikita ko sa kanya, isang wallet-wallet ang gamot. Hindi siya nawawala ng gamot na agapan niya.
Balik dali. Kauna na na.
Uh, siguro mas maigi siguro serpentina, no?
Kuha na yan, noon yan. Ano na no.
Hindi ka ba kumakain ng serpentina? Okay, Edward, eh, isa pang katanungan, no?
Noon mo tay.
Uh, bakit ka nagkaroon ng sakit na diabetes?
Asa makamulakaw?
Ano bang nung kabataan mo ba, may kinakain ka bang uh, ano?
Asa kamulakaw?
Ang alam ko kasi pag diabetes, mahilig sa matamis. Mahilig ka ba sa matamis?
Ayaw niya umuwi.
Hindi na umihilig.
Ayaw niya umuwi.
Ano, ang ano namin, ah,
Inheritance namin yun.
Ay, inheritance. Uh,
Hmm.
Maya-maya uli ako.
totoo pala yun. Pero
Hindi ko balakad.
Ang sabi ng doktor ngayon, sa pagkain na eh. Hindi na sa lahi-lahi.
sa ano yan,
sa pagkain talaga.
Diyos, ginoo ko talaga maglaba.
Hmm.
Siguro isa din yon.
Pagkain siguro.
Uli ako mamaya.
Oh, pag ano ba, may lahi kayong uh, diabetes, tapos eh, sundan mo rin yung kain ng mahilig ka sa matamis.
Mga alas dose.
Pero nakikita kita nung magkasama kita sa trabaho, eh hindi ka man na mahilig sa matamis.
Ay, saan pala yung
Hindi, hindi ko mahilig sa
Ano?
tubig kay walang tubig
matamis.
Oh.
doon.
Pero mahilig ka sa maalat.
Sa soft drinks, soft drinks lang yung mahilig ako.
Ah.
Yung siguro.
Kita mo, ang laki ng binagsak ng katawan niya mga kalodi.
Hmm. Ah.
Oh, yun. Nakabalot. Mga ilang linggo na yan bago na operahan.
Huwag mo na siyang sanayin sa init, ba?
Seven days na ngayon.
Ganyan na, umiinis na, si
Seven days na naputol.
Hmm.
Chick Chick.
Uh, ibig sabihin, joke lang ha.
Kaya nga, masigag.
Nauna na nilibing yung paa mo.
No. <laughs>
<laughs>
Sayang nga eh.
Eh, may bayad din yata. Magpa
Nangitim na kasi yung
Bata,
Bumaho na.
hmm, nangitim na eh, kaya
tingkati mo ang paa.
Mm.
Bulok na eh.
Meron eh?
pinutol na.
Oo, nakakita lang doon.
Hmm, bulok. Umakyat na sa dito ko sa
Yeah.
Nana ang nagmakit yan.
pan.
Kinakain ng ano. Ang dugo mo kinakain ng nana.
Mm.
Hmm.
Parang
Mga ilang linggo pa yan bago tanggalin yung bindahe.
Ito? Hindi, mamaya linisan to.
Oo. Ah, tinatanggal nila, pinapalitan.
Oo, oh, tinatanggal to. Pinap pinapali, kwanto, palitan.
hindi masakit.
Ah.
Hindi, hindi masakit.
So bago ka palabas, mga ilang ano ka pa dito, magtagal ka pa dito.
Sabi daw kung eh, tapusin kung wala na akong lagnat, pwede na ako bigyan ng pan, ng referral.
Ah.
Kasi may lagnat pa ko eh.
Follow up na lang pag may
Oo.
Pero hindi na siya masakit.
Hindi masyado, hindi na masyado.
Hindi na masakit.
Sabi niya,
Pag wala akong magsaklay lang ako, ang persa kasi masakit.
eh, magpa-bingag ako.
Dito masakit.
ano, hindi pa yan, hindi pa masyado magaling yan.
Oo.
Hmm, yung loob di pa masyado magaling.
Dapat naka-wheelchair ka.
Hmm.
Sa
Magsaklay ako, mag-C R ako.
Saan?
So, malaking pagbabago talaga ng buhay mo ngayon.
Yung anak niya, dalawa.
Dahil pag uwi mo, akala mo kumpleto ka pa.
Bakit nagkabarbero niya? Ewan ko.
<laughs>
Mamaya bigla ka na lang tumayo. <laughs> Yun pala, wala nang kabilang, ka, kabilang paa.
Kalimut.
Kalimutan ko nga.
Minsan makalimutan mo.
Oo, kalimutan ko.
Sabi niya, sa restaurant naggawa ko.
So, ang saklay mo, yon yon.
Like,
Oo.
Ayan yung saklay niya.
yan yung
Hinihiram ko lang.
Hiram lang yan kamo. Sa, sa,
Kapitbahay ko.
E di pa paano yun paglabas mo dito?
sabihin mo kung may, kung ano.
Pinapahiram mo na sa akin.
Ah.
Sabihin mo pag kung sino ka willing mag, mag-donate ng
Sana mga kalodi kung sino mang willing dyan mag-donate ng wheelchair o kaya siguro uh, saklay.
O, ang siyempre maganda ka din sa T I para naman kami.
Sana naman po uh, tulungan niyo si Edward.
Siguro, okay lang.
Sa ngayon wala kasi siyang trabaho dahil sa kanyang sakit at umaasa lang siya sa kanyang mga anak. Wala na rin siyang asawa. Yan.
sabihin
Okay mga kalodi, medyo ano, napatagal kami dito sa pag-interview sa ating kaibigan. Eh, nag-aapura na dahil nagugutom na daw at sa kanyang anak tumatawag na dahil ready na ang kanyang lunch. So, bye-bye until next time mga kalodi.
mo.
Sana tumulong, tulungan natin siya. Sa ngayon wala akong maitulong, prutas lang ang dinala ko <laughs> dahil wala pa ako sahod. <laughs> Okay, bye-bye!